Ate, saan si Sob?
Bakit?
Ay, Sob, may naghahanap doon sa labas, mga Bisaya.
Ha?
Hindi, ha?
Malamang.
Bakit?
Hindi ko <laughs> maintindihan, hinahanap ko eh.
Anong puyo?
Uy.
Sabi nila, pwede ba daw sila mapaglaro sa'yo kasi nakita daw nila dito ka daw nakatira.
Ah, tas ML. O sige, ML.
ML?
Lalabanan natin yung mga taga dito.
Uy.
Taga dito lang ba kayo?
Yes, kapitbahay lang.
ML, laban.
ML.
Eto, may partida pa ako dahil sobrang lakas natin mag-ML eh.
Siyempre.
So, baka di nyo ako kilala, dating top global ako sa buong mundo. 2005 pa lang, nag-ML na ako.
Uy.
Kampi ko, asawa ko, nabuntis, may abs. Tara.
Wait lang ha, puntahan ko lang.
Sige, watra mi dire.
Ha? Ha? Warat? Anong warat? Hindi ko maintindihan. Sob! Ate, saan si Sob?
Bakit?
Ay, Sob, may naghahanap doon sa labas, mga Bisaya.
Ha?
Hindi, ha?
Malamang.
Bakit?
Hindi ko <laughs> maintindihan, hinahanap ko eh.
Bakit daw?
Ewan ko. Warat nga daw sila, warat.
Warat?
Ewan.
Warat?
Ewan ko, warat lang daw sila.
Ah, ito. Mga arang nakabasketball ata natin to eh.
Baka magbabasketball siguro kayo.
Tols!
Oy.
Mainit pa eh. Maya na tayo mag-basketball.
Di, nandito kami kasi gusto namin makalaban kayo sa ML.
Eh?
Di, nakita namin kasi yung na dito mo nagkuha ng tumira.
Ah, ML? Ah.
Eh? Ano daw?
Di ako nakakaintindi ng Bisaya.
Di.
Ano lang, wait lang ah. Tawagin ko lang yung misis ko. Tawagin ko lang. Di ko naintindihan.
Hindi ko din maintindihan eh.
<laughs>
Warak, warak, warak.
Stoy, di ko naiintindihan eh.
Ay. Di ko din maintindihan eh.
Di Tagalog naman yung iba. Nasabi ko, mahal, sama nga.
Oh.
Di, translator kita. Di ko naiintindihan yung sabi nila eh.
Sabi lang niya, winarat. Ano yung winarat eh?
What?
Winarak? Di ba? Ay, ewan ko na. Kailangan yung sentence.
Baka mali ka naman, Jeron. Baka mali naman yung pagkakaano mo eh.
Baka wawarakin daw yung bahay dito.
Oo.
Baka.
Ayun. Oy, pasok kayo! Di ko kayo papasok. Ayun, may translator na ako.
Ito lang.
Ano yun? Pwede kayo sige. Ano yun?
Okay,
Ano?
Di, pwede may makigduwa sa imo kay nakita na mo dire nga kanang dire ka nagpuyo.
lahos. Unsa man?
Ha?
Oh.
Anong puyo?
Uy.
Sabi nila, pwede ba daw sila mapaglaro sa'yo kasi nakita daw nila dito ka daw nakatira.
Ah, tas ML.
Ah.
O sige, ML.
ML?
Lalabanan natin yung mga taga dito.
Uy.
Taga dito lang ba kayo?
Yes, kapitbahay lang.
Ah, o sige, labanan. ML, laban.
ML.
Eto, may partida pa ako dahil sobrang lakas natin mag-ML eh.
Siyempre.
So, baka di nyo ako kilala, dating top global ako sa buong mundo. 2005 pa lang, nag-ML na ako.
Uy.
Kampi ko, asawa ko, nabuntis, may abs. Tara. O, tara.
Di, kaya namin yun.
O, tara. O, tara.
Kaya namin.
Pasok kayo. Lalabanan natin ang mga tao dito sa lugar natin.
Sulod, sulod.
Di ba? Sige.
Sabi mo, sulod.
O, sulod, sulod.
Sulod.
O, di ba?
Sulod.
Ayan, labanan natin sila. Mag-ML tayo. Tol, parang Di ba sila nahihiya, tol?
Hindi ko nga alam eh.
Tol, mahiya sila, tol.
Oo nga eh.
Hindi ata nila kilala yung kinakausap nila.
Yun nga.
Dating top global to, 2005. Known to as Mobile Legends, MLBB Ganggang na pro player.
Wow!
Ano, digmain natin? Tara, maghanap tayo makasama.
Ano, no mercy na agad, tala.
Sa, ano ka? Ikaw kasali ka, ikaw jungler.
Sige.
Magtatangka ko.
Sige.
Tapos asawa ko ang mage.
Mage.
O tara, punta natin si, tara. Alamat, si Alamang. O, punta tayo pesto, sa may kubo tayo, tara. Si, ano, si Alamang, hanapin natin si Alamang. Tara.
Lamang.
Si Alamang, si Alamang. Si Alamang at saka, oy! Mang! ML daw. ML, ML.
Emil daw.
Kalaban. ML. Ayun, yung mga taga dito lang din.
Ayun.
Uniform ah.
Complete uniform, kalang basketball eh. Ano, ML?
Eh.
Wen, o, ML?
Saan ba yan?
Hindi, huwag ka nang pustahan. Ito si pustahan eh. Eh, tignan mo to si Owen. Kamukha si Rady.
Oo nga eh.
<laughs> Ano, tara. Tara na!
Tara.
Mamaya na yan. Tara, tara. Si Kuya naging karpintero eh, no?
<laughs> Tara!
Ano, tara. Tara.
Gina.
Lagi na.
At nag-umpisa na nga ang digmaan dito sa pagitan ng Team 150 versus Team Bisaya. Dito nag-unang first pick na kami ng isa sa pinaka-top global ko na hero na si Yusyon.
Unang first pick, par. Unang first pick. Unang first pick. Ah, Yusyon ng Pinas.
At alam ko na natatakot na sila dahil alam nilang sure lose na sila dahil ginamit ko na si Yusyon.
Tay! Eh, kaya natin to. Ako bahala dito.
Ang unang first build ko nga pala dito ay Ice Retribution. Para saan nga ba ang Ice Retribution? From the root word ice, ice means mata. Ibig sabihin mas malaki ang masasakop natin sa mapa. Sabay tamang kuha muna ako dito ng red bluff at blue bluff para mas mabilis akong makarotate. Pagkakuha ko nga pala ng blue bluff dito, sinabi sa akin ni Altas na mag-rotate daw kami dahil sure kill. Pero napansin ko na parang hindi pa ako handa na lumabas ng mapa dahil wala pa akong level 4. Kaya dito maaga kaming napitas ng kalaban at maaga kaming na-trash talk. Ang hindi nila alam, nagpapapatay talaga kami sa early game para naman ma-enjoy nila yung laro.
Di, sa skill lang yan. Sa skill lang yan, pero hindi na yung marunong.
Nagbigay nga pala ulit ako ng extra kill sa kanila para feel na feel nila ang kanilang tagumpay. Pero hindi nila alam na lahat ng yun ay naayon sa aking mga plano and it's all part of the evil plan. Kaya nagtatrash talk na naman sila.
Patay! Ano? Di, walang kaya to.
At dito sabi ko, sige, tama na ang kasiyahan nyo mga bata. It's payback time. Kaya dito sinimulan ko na silang ubusin at ipakita sa kanila kung bakit ako ang tinaguriang Yusyon ng Pinas at pinakamalakas mag-MLBB ganggang sa buong Luzon. At hindi ko na rin pala napigilan ng sarili ko na trash talkin sila pabalik.
Kids pa, par! Kids pa!
Kahit naaawa ko kasi alam ko naman na hindi talaga karapat dapat na gamitan sila ng 10% ng lakas ko. Pero ginawa ko pa rin para malaman nila na kailangan nilang respetuhin ang Diyos ng Yusyon. Hindi na nga namin sila binigyan ng butas dito at unti-unti na namin silang dinurog ng pinong-pino.
Legendary!
Kahit na nakakaramdam kami dito ng lag, ay hindi ito naging rason para matalo kami.
Nag-spike!
Naging isang malaking motivation to sa amin na kahit anong pagsubok, basta sama-sama kami. Sure ball at sure win na to. Pinakita dito ni Jerome kung gaano siya kagaling mag-set. At syempre, napakalakas ng asawa ko. Kasi kahit buntis siya at may dinadalang sanggol sa kanyang tiyan, hindi ito naging balakid para ipakita niya na kung gaano siya katikas. Na kahit babae siya, kaya niyang ipakita ang galing niya sa pagkahalo ng semento. At dito, hindi na talaga kami nagbigay ng awa. Agad-agad na namin itong tinapos at kitang-kita sa mga mukha nila na gulat na gulat sila. Dahil buhat na buhat ko ang buong team at rinig na rinig mo din sa kanila ang pagsisiyan nila. Ang galit ng mga mukha nila, ang pagkainis at pagkapikon.
Chance lang, chance.
Azar yarn!
Wala, wala. Sayang, walang
Chamba lang, chamba.
Kaya kahit talo sila, may sorpresa pa rin ako para sa kanila.
Di man lang nabawasan ng 1% yung battery ko.
Do. <laughs> Pati sa Jegs, pati sa buntis na may abs. Eh, puntahan. Ayun oh, yung mga ala. Uy, ba't ang lungkot? <laughs> Lungkot, wag na kayo malungkot. Okay lang yan. Ay, okay lang. Anong give? Give chance. Diyan lang kayo ha. Diyan lang kayo. Diyan lang kayo. May pa. Tara, Jeron. May kukunin tayo.
Ano yan?
Basta, abot to. Abot to. Eto, simpleng trash talk.
Ha?
Ipaparamdam ko sila kung gaano sila kahina.
Eh,
Bibigyan natin sila ng trophy. Tara.
trophy? Tayo nanalo, ba't sila yung may trophy?
Ha? Basta. Tara, tara. Ay, dito tayo dumaan. Dito, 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 dito. Tara. Para ano, hindi na tayo ano dyan.
Hay, ha!
Tara. Diba? Tara. Trophy.
Ano yan?
Trophy nila.
Ha?
Dadalahin ko trophy nila.
Trophy?
Oo. Eto, simpleng trash talk. May mapipikon talaga tong mga to.
Eh, baka bigwasan tayo ng mga yan.
Ha?
<laughs> Ang lalaki pa naman ng katawan.
Eh, pwede naman mag-sorry.
<laughs>
Tara.
Parang ano yan, oh.
Ah?
Kita ko na. Sapatos ba yan?
Di ko alam. Ano pa rin, sports pa rin. Nice game, nice game, ha? Nice game.
Nice game.
Nice game, nice game, nice game.
Complete uniform pa sila eh.
Nice game. Complete uniform pa kayo. Kala nyo magbabasketball kayo, ha? Alam nyo guys, ganito na lang. Tigil, wala kasi kayong talent mag-ML eh.
True.
Di ba?
Mm.
Tigil nyo na yung kaka-ML nyo. Tuloy nyo yung pangarap nyo mag-basketball. Ito may dala.
Tama.
Ito, mag-basketball na lang kayo. Di ba?
Ano yan?
Oh, ayan oh. Oh.
Uy, dami niya na.
Oh, ayan. Oh, pamigay natin. Oh, baka kasya sa paa nyo. Mag-basketball na lang kayo. Wag na. Wag na yung mag-ML.
Ay.
Oh, sige na. Sa inyo na yung sapatos na yan.
Swerte naman.
Gagamitin ko sana to pamporno at panlaro dito eh. Kaso, mas bagay ata sa inyo yan. Sabay uninstall ML ah.
Uy.
Bye! <laughs>